Bula talaga oh. Walang sabon na nilagay yan ha. Tubig na tubig yan. Ayan mga insan oh. Ayan mo, di ba? Kuminis na yung bala oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh, kuminis na oh. Ayan oh. Hmm.
Abot kaya to?
Di ba? Grabe yung declogger na yan ah. Hmm. Hindi ka malinis yan sa chemical na yan. <laughs> Ayan. Ah, namuti. Ayun, tanggal na yung bara. Panding lang siya mga insan. Ganyan lang siya, panding.